Yan, magandang hapon, mga idol. Yan, dito nagpa-hand tractor na para maihabol sa pagtataniman. Yan. Habang may tubig pa yung ilog kasi sahod ulan lang kami dito, mga idol. Kaya yan, pag mayroon pang konting tubig, ihahabol na pagtataniman. Nag-hand tractor siya para pagkatapos magawa ng pagpupunlaan. Yan, naararo na yung ano. Habang may tubig pa yung ilog, kaya magtatanim na ulit. Yan, mga idol, paki-follow naman si HADJI VLOG. Mga hindi pa nakapag-follow sa akin, pwede niyo po akong i-follow. Kaya pag natapos yan, pag nagawa na yung pagpunlaan, pwede na magpunla. Yan, lumipat na naman siya doon sa kabila. Kabilang luwang. Para matapos na.